Po na binasa natin sa aklat ng Unang Juan, mula po sa talatang ito, makikita po natin dito, tumutukoy po yung sanlibutan. Tumutukoy ito sa lahat ng mga bagay ng sanlibutan. Ano po yung binanggit dito na tatlong bagay? Ito po yung pagnanasa ng laman, pagnanasa ng mata, at yung pagmamayabang sa buhay. Basahin po natin sa aklat ng Roma chapter 5 verse 13. Nasa sanlibutan na ang kasalanan, bago ibigay ang kautusan. Ngunit kung walang kautusan, ang kasalanan ay hindi itinuturing na kasalanan. Sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masasamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno, may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Kagaya po nito, di ba, sa Roma 5:13. Ibig sabihin po, bago pa man po dumating yung kautusan sa atin, meron na pong tinatawag na kasalanan. Subalit, hindi po ito kung wala po yung kautusan, maaaring hindi po ituring na kasalanan yung kasalanan. Subalit, nang dumating po yung ating Panginoong Jesus, ito po ay nagkaroon po ng tunay na liwanag at ito po yung nangyari. Basahin po natin sa aklat ng Juan 7:7, "Hindi sa inyo napopoot ang mga taong makamundo, ngunit sa akin sila napopoot dahil inilalantad ko ang kasamaan nila." Ibig sabihin, sa pamamagitan sa libutang ito, nahayag po, nakikita po yung kasalanan. Kaya po sinabi dito, napopoot po yung mundo sa ating Panginoon. At alam naman po natin, sa itaas po ng ating mundo, dito bilang pisikal, meron po dito na mas mataas na hindi po natin nakikita. Yung mataas na mga hindi natin nakikita, nandun po yung puwersa ng mga kadiliman na sila po yung kumukontrol sa kaharian ng kadiliman. At sila po yung nagpapahayag o nagpapakita ng mga bagay dito sa sanlibutan. Tinatawag po ito, kagaya po ng binanggit, na meron pong mas mataas dito. Ito po yung mga tinatawag na mga pinuno. Ito po yung mga may kapangyarihan. Ito po yung mga puwersa ng kadiliman. Sa kung iba bilang pagbubuod po nito, ito po yung tinatawag na puwersa o lakas ng kasamaan na sa makalangit po na lugar, na nagdudulot po ito ng kasamaan, ng kasalanan, at ng mga panunukso po sa lahat ng tao dito sa sanlibutan. At makikita rin po natin, di ba po kung maalala po natin, meron pong isang mahalagang tagpo. Meron pong isang tagpo dito na malinaw po natin makikita kung paano si Satanas po ay ginagamit po yung sanlibutang ito nang tuksuhin niya yung ating Panginoong Jesus. Ito po ay kapareho po sa atin. Kagaya po nabanggit dito, si Satanas po, siya po hanggang ngayon ay patuloy po na tinutukso yung mga tao dito sa sanlibutan.
Para ano po? Para hanapin nila yung mga pagnanasa ng laman, yung pagnanasa ng mata at yung mga pagmamayabang o pagmamalaki sa buhay. At syempre po, kapag yung tao po ay natukso na po ng gawa ng kaaway sa pamamagitan ng pagnanasa ng laman, ng mata, o anumang pagmamayabang sa buhay, sa bandang huli po, yung tao po ay maaring mahulog sa pagsamba sa Diyos dito sa sanlibutan. Hindi sa ating Panginoong Jesus. Ibig sabihin po, ito po yung puso ni Satanas. Iyon po yung puso niya, na tuksuhin yung mga tao. Basahin po natin sa Mateo 4:3. Dumating ang dyablo at sinabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito." Verse 6, sinabi nito sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin, at sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan ng sa mga bato, paa mo'y hindi masaktan." Verse 8, pagkatapos, dinala siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng dyablo sa kanya, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin." Kaya tignan po natin, di ba, through this Bible verse, yung tagpong ito ng tuksuhin ng dyablo yung ating Panginoong Jesus, di ba po, gumamit pa siya ng mga salita. Gumamit pa siya ng magagandang salita. At ano po yung ginagamit niya? Yung mundong ito. Ito po yung ginamit niya para tuksuhin yung ating Panginoong Jesus. Kung ating Panginoong Jesus ay tinutukso sa pamamagitan ng mga bagay nito, ganun din po tayong mga tao. Kaya po sinabi dito, di ba po, sa pamamagitan ng anumang kasamaan na pagnanasa ng laman, kung ano man yung mga bagay na nakikita natin, o yung anumang maaring makapagbigay sa atin ng pagmamataas, sa pamamagitan ng mga bagay nito, kumikilos po yung kaaway na dyablo. Ito po, kahit tamasahin pa man po natin lahat ng bagay dito sa sanlibutan, subalit kung tayo po ay mahuhulog patungo sa impyerno, matapos po dito sa sanlibutan, ang lahat ng bagay po ay mawawalan po ng kabuluhan. Sapagkat yung pag-ibig po sa sanlibutan, ito po ay nagiging kaaway natin yung ating Diyos Ama o nagiging laban tayo sa Kanya. Kaya po sinabi sa atin, ano man yung mga bagay na makamit natin sa buhay na ito, meron man tayong luxury house, cars, makamtan man natin yung mga naisin natin sa buhay, subalit kung ito po ay patungo sa impyerno, wala pong lahat na kabuluhan nito. Kasi ano man po yung makamit natin sa buhay natin dito sa mundong ito, hindi po natin madadala iyon sa kaharian ng langit. Kaya po sinabi nito, lahat ng bagay dito sa mundong ito ay walang kabuluhan. Basahin po natin sa Mateo 16:26, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili? Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Kaya tignan po natin, di ba?
Makamit na natin lahat ng bagay dito sa sanlibutan, subalit kung mawawala yung eternal life natin sa langit, ano po yung magiging saysay ng mga bagay na makakamit natin? Basahin pa po natin sa aklat ng Santiago 4:4, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Ang sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. At ito po malinaw po na sinasabi, ibig sabihin kung tayo po ay nasa sanlibutan, kinakaaway po natin yung ating Diyos. Sapagkat ay yung kaibigan po ng sanlibutan ay kaaway ng ating Diyos Ama.